Science in a Minute. Quick facts to spark your curiosity.
Go! 3. Nakagugulat na science facts na di mo aakalain. Number 1. Kumikinang ang katawan ng tao sa dilim? Ayon sa pag-aaral, ang katawan ng tao ay natural na naglalabas ng napakahinang liwanag na tinatawag na bioluminescence. Pero sobrang hina nito. 1,000 beses na mas mahina kaysa sa kaya nating makita ng ating mata. Kaya lang ito nakikita gamit ang espesyal na kamera. Number 2. Nakakarinig ng tubig ang mga halaman. Lumalabas sa mga eksperimento na kaya ng ugat ng halaman makinig sa tunog ng dumadaloy na tubig sa ilalim ng lupa. Kaya nilang magtungo sa direksyon ng tunog kahit walang aktwal na tubig doon. Number 3, may metal na natutunaw kahit hindi mainit. Ang gallium ay isang kakaibang metal na natutunaw sa kamay. Ang melting point nito ay nasa 29 8 degrees C. Ibig sabihin, konting init lang mula sa palad mo, tunaw na agad ito at nagiging parang likidong pilak.